Ang magandang dalaga na si Sofia ay isang ulila na nakatira kasama ang kanyang mga kapatid sa St. Ursula. Isang araw, nalaman niya na may isang mayaman na negosyante ang nag-alok na pakasalan siya, at sinabi ng punong madre na pagkakataon na niya ito upang makapamuhay ng maginhawa basta't mabibigyan lang niya ng anak ang lalaki. Bilang kapalit sa kanyang sakripisyo ay ipinadala ang mga kapatid ni Sofia sa Amerika para sa magandang kinabukasan. 3 taon ang nakalipas mula nang ikasal si Sofia sa matandang negosyante na si Cornelius, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin silang anak. Pinayuhan ng isang kaibigan si Cornelius na ibalik na lang si Sofia sa bahay ampunan, ngunit nais ng mister na bigyan pa ng 6 na buwang palugit ang kanyang asawa. Samantala, inirekomenda ng dressmaker kay Sofia ang isang doktor na makakatulong sa kanya na magkaanak at tugon ng dalaga ay susubukan niya ito. Isang araw, ang kanilang katulong na si Maria ay naghanda ng isda para sa hapunan. Nagreklamo si Cornelius dahil ikatatlong beses na nila itong naging ulam ngayong linggo at nagdududa siya na siguro ay may jowang mangingisda si Maria. Tama ang kanyang hinala sapagkat ang palaging kabakbakan ni Maria ay ang tindero nga ng isda na si William. Nang gabing yun, habang sinusubukan ng mag-asawa na gumawa ng bata ay palihim namang pumasok si William sa silid ni Maria upang sibakin ang maid. Sa mungkahi ng kanyang dressmaker ay binisita ni Sofia ang doktor na si Sorg na isa umanong dalubhasa sa pagtulong sa mga kababaihan na mabuntis. Matapos makinig sa kanyang kwento ay inimbitahan ng doktor si Sofia sa kanyang silid upang simulan ang paggawa ng bata. Nang mapagtanto ni Sofia kung ano ang pakay ng doktor ay galit niyang sinampal ito at nagmadaling umalis. Sa kabila ng gabi-gabing pagdarasal ni Cornelius at paulit-ulit nilang kantonan ay hindi pa rin sila nakabuo ng bata, dahilan para magsimulang ma-depress si Sofia. Isang araw, nagpasya si Cornelius na kumuha ng isang pintor para gawin ang portrait nilang mag-asawa na magsisilbing legacy niya bilang isang lalaki na mayroong napakagandang asawa. Nang maglaon ay dumating ang binatang pintor na si John at tinalakay niya ang mga detalye ng pagpipinta kay Cornelius. Maya-maya ay bumaba si Sofia at agad namang nabighani si John sa kanyang kagandahan. Dahil sa lalim ng mga titig ng binata sa kanya ay tila hindi mapakali ang misis. Sa panahong ito ay yumabong ang kalakalan ng tulip dahil dumodoble ang presyo nito kada linggo, lalo na yung mga tinatawag nilang breakers o mga rare na puting tulip na may pulang guhit. Pumunta si William sa magulong merkado kung saan ang mga bagong tanim na tulip ay pinapa-auction ni Mr. Prater. Pagkatapos ng ilang offer ay nanalo si William sa bidding sa halagang 18 florins. Kinabukasan, sinabi ni Sofia sa kanyang mister na ayaw niyang bumalik si John dahil hindi niya gusto ang ugali nito. Pumayag si Cornelius at sinabing maghahanap siya ng ibang pintor. Subalit ng gabing yon, habang nasa kasukdulan ng kanilang sibakan ay biglang huminto si Sofia at sinabing nagbago ang isip niya, gusto na niyang pabalikin ang pintor. Kinabukasan, ipinakita ni William kay Maria ang certificate ng binili niyang tulip.
Nag-aalala si Maria na baka maaksaya lang ang kanyang pera, ngunit tiniyak ni William na magdadoble ang presyo ng bulaklak na iyon sa loob ng isang linggo, at gagamitin niya ang pera para makapagpakasal na sila at makapagsimula ng pamilya. Habang patuloy na pinipinta ni John ang larawan ng mag-asawa ay kinailangan umalis ni Cornelius para asikasuhin ang negosyo. Ngayong sila na lang dalawa ay kumuha ng panibagong canvas si John para ipinta ng solo si Sofia, at habang patuloy silang nagpapalitan ng tingin ay unti-unting napapagtanto ng dalawa na naaakit sila sa isa't isa. Kinabukasan sa kanyang studio ay hindi pa rin maalis sa isipan ni John ang misis kaya't nagdesisyon siya na aminin na ang kanyang nararamdaman. Nagmadali siyang pumunta kay Sofia, na sa mga oras na ito ay napagtanto na rin na siya ay umiibig sa pintor. Pumunta siya sa studio ni John, ngunit wala na doon ang binata. Samantala, sinabi ni Maria kay John na umalis si Sofia, at tugon ng pintor ay magpapadala na lang siya ng sulat. Napangiti si Maria sapagkat napagtanto niyang nag-iibigan ang dalawa. Habang papauwi ay nasaksihan ni Sofia ang isang tao na nagpakamatay matapos maubos ang lahat ng kanyang pera sa pag-i-invest sa tulip. Nang gabing yun, sinabi ni Cornelius sa kanyang misis na humihingi umano ang pintor ng tulips bilang bayad. Hiniling niya sa kasambahay na dalhin ang mga bulaklak kay John bukas, ngunit tila ay alam na ni Maria ang intensyon ng pintor, kaya tumanggi siya at sinabing mayroon siyang mahalagang aasikasuhin. Dahil dito ay pinakiusapan na lang ni Cornelius ang kanyang asawa na siya na ang maghatid ng tulip kay John. Pagdating ni Sofia sa studio ay hindi na nag-aksaya ng oras ang dalawa at agad nilang tinugunan ang matagal ng pagnanasa ng kanilang mga katawan. Sa kabila ng matitindi nilang bakbakan ay patuloy pa rin sa pagpinta si John sa larawan ng mag-asawa. Pinuntahan ni William ang punong madre ng orphanage upang tingnan ang mga tulips na binili niya. Habang sinusuri nila ang mga bulaklak ay napansin ni William ang isang sibol na may pulang guhit. Ito ay isang breaker na isa sa mga bihirang uri ng tulip. Hindi sinasadyang naibenta ni Mr. Prater kay William ang isang mamahaling bulaklak sa halagang 18 florins lamang. Agad na ipinasubasta ni William ang pambihirang tulip sa panimulang presyo na 800 florins. Mabilis na tumaas ang halaga ng bid hanggang sa naibenta niya ito sa halagang 1,000. Tinanong ni Mr. Prater kung may pangalan na ba ang ibinenta niyang bulaklak at tugon ni William na pinangalanan niya yung Admiral Maria na kapangalan ng babaeng pinakamamahal niya. Ninakaw ni Sofia ang balabal ni Maria at lumabas. Nakita siya ni William at pinagkamala na ang maid. Tuwang-tuwa niyang hinabol ito para ibahagi ang magandang balita, subalit nang makita niya itong pumasok sa studio ni John at nakipaglaplapan sa pintor ay labis na nadurog ang puso ni William. Habang si Cornelius ay nakikipaglaro ng baraha sa mga kaibigan ay busy naman si Sofia sa pagpapatuhog kay John. Pagkatapos ng ilang rounds ng bakbakan ay biglang tumunog ang kampana na hudyat sa pag-uwi ni Cornelius. Kaya agad na nagbihis si Sofia at nagpaalam sa kanyang kalaguyo. Samantala, habang naglalasing ang heartbroken na si William ay lumapit ang isang seksing dalaga at sinubukan siyang akitin. Tinanggihan siya ni William, ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay palihim pala nitong ninakaw ang kanyang pera. Nang mapagtanto ito ay galit siyang ininsulto ni William, dahilan para bugbugin siya ng kuya ng babae. Habang nagkakagulo ay dumating ang mga pulis at dinala nila siya sa Navy, kung saan ay napilitang magserbisyo ang kawawang binata ng isang taon.
Pagka-uwi ni Sofia ay agad niyang ibinalik ang balabal ni Maria, di alam nagising pa pala ang maid. Di nagtagal ay dumating si Cornelis, at nang makita niyang nakahiga ang misis sa kama ay siya naman ang umararo dito. Labis na nalungkot si Maria sapagkat nalaman niyang sumakay ng barko si William at umalis ng bansa. Nadudurog ang kanyang puso sapagkat inakala niyang minahal siya ng binata. Ang masaklap pa rito ay buntis siya sa anak nila at natatakot siyang malagay sa kahihiyan. Nag-aalala si Sofia na baka tanggalin ni Cornelis ang maid kapag nalaman niya ito, ngunit nagbabala si Maria na kung papaalisin siya ay sasabihin niya kay Cornelis ang pagtataksil ng misis. Nang gabing yun ay nagising si Sofia na wala sa tabi niya si Cornelis, at pagbaba niya ay nakita niya ang mister na tila ay nababalisa. Ibinahagi ni Cornelis ang kanyang malungkot na nakaraan. Inamin niya na noong naging delikado ang panganganak ng kanyang unang asawa ay hiniling niya sa doktor na iligtas ang bata. Gayunpaman, tila ay pinarusahan siya ng Diyos dahil pareho nitong kinuha ang asawa at anak niya. Upang pagaanin ang loob ng mister ay nagsinungaling si Sofia at sinabi niyang siya ay buntis. Ang balita ay pumuno kay Cornelius ng kagalakan sapagkat pagkakataon na niya ito na maging isang mabuting ama. Kinabukasan ay tuwang-tuwa pa rin si Cornelius sa balita. Aksidenteng nabasag ni Maria ang kanyang mamahaling florera at umiyak ang maid matapos malamang katumbas yun ng 6 na buwan niyang sahod. Gayunpaman, hindi nagalit ang masayang si Cornelius at sinabihan lang niya si Maria na mag-ingat sa susunod. Kalaunan ay ibinahagi ni Sofia ang kanyang plano sa kasambahay. Magpapanggap siyang buntis habang itatago naman ni Maria ang kanyang pagdadalang tao. At kapag naipanganak na ang sanggol ay maaalagaan ito ni Maria bilang yaya habang si Sofia ay tatakas kasama si John. Subalit upang gumana ang planong ito, kakailanganin nila ng doktor at doon papasok si Sorg. Sa kanilang peking check-up, sinubukan ng maniak na doktor na suriin ang kifi ng misis, kaya binigyan siya ni Sofia ng isang malutong na sampal. Sinabi ni Dr. Sorg kay Cornelius na para sa kaligtasan ng bata ay hindi muna sila dapat magsiping ni Sofia pansamantala at dapat ay magkahiwalay muna sila ng silid. Agad na sumang-ayon ng utu-utong mister sa rekomendasyon ng doktor. Isang araw, ipinaalam ni Cornelius sa kanyang misis na aalis siya ng ilang linggo para sa isang importanteng negosyo. Biglang nagka-morning sickness si Maria, kaya nagmadali si Sofia na pumalit sa kanya at nagkunwaring siya ang sumusuka. Dahil wala ang mister ay araw-araw na nagpapasibak si Sofia sa binatang pintor. Isang araw habang pinag-uusapan nila ang kanilang pagtakas ay sinabi ni John na kailangan nila ng maraming pera para makapagbagong buhay. Naalala ni Sofia ang kanyang buhay bilang ulila, at nang mabanggit niya ang tungkol sa hardin ng mga tulip sa bahay ampunan ay nagkaroon ng masamang ideya si John. Nang gabing yun, pumasok sila ni Garrett sa St. Ursula upang magnakaw ng mga tulip. Gayunpaman, nasira ang kanilang plano nang hinabol si Garrett ng mga itik habang ang pintor ay hinampas ng punong madre. Kinabukasan, humingi ng tawad si John sa madre dahil sa tangka niyang pagnanakaw. Giit niya na siya ay in love sa isang babae ngunit wala siyang pera para sa kinabukasan nila. Tinanong ni John kung bakit tinitimbang ng madre ang mga buto ng tulip at pinaliwanag ng matanda kung paano natutukoy ng timbang ang halaga ng bulaklak.
Ibinahagi niya ang tungkol sa mamahaling Admiral Maria na aksidente nilang naibenta sa murang halaga. Sa kabutihang palad, ang buto ng Admiral Maria ay ibinigay sa kanya ng huling buyer at maaari niya yung ibenta sa mataas na presyo. Naintriga si John kaya pinakiusapan niya ang punong madre na turuan siya sa kalakalan ng tulip, umaasa na yon ang magiging sagot sa kanyang mga problema. Lalong tumindi ang bilihan ng tulip sa auction lalo na tumitriple ang presyo nito sa loob lang ng isang buwan. Sa kabila ng panganib na magkaroon ng market crash, si John ay desidido pa rin na mag-invest sa bulaklak na ito. Ibinenta niya ang kanyang paintings at ginamit ito upang bilhin ang isang rare na tulip. Pagkatapos kumita sa loob ng ilang linggo ay bumalik siya sa bahay ampunan at binili niya ang Admiral Maria sa halagang 1,400 florins. Hindi pa rin bumabalik si William kaya labis na lang ang pagkabalisa ni Maria. Isang araw pagkagaling niya sa palengke ay naramdaman ng maid na manganganak na siya. Agad nagpanggap si Sofia at inutusan niya si Cornelis na kunin ang doktor. Kasabay nito ay nag-impake si John bilang paghahanda sa kanilang pagtakas. Nang maglaon ay sinabihan ni Dr. Sorg ang mister na hindi maganda ang kalagayan ng kanyang asawa. Sa labis na pag-aalala ay sinabihan ni Cornelis ang doktor na kung sakaling kailangan niyang pumili ay gusto niya na iligtas ng manggagamot ang kanyang misis kaysa sa sanggol. Narinig ito ni Sofia dahilan para labis siyang makonsensya sa panlilinlang niya sa mister. Sa kalaunan ay naipanganak ni Maria ang isang malusog na sanggol, at upang maipagpatuloy ang kanilang plano ay kailangan ng mawala ni Sofia. Samantala, bumalik si John sa auction house at nanghilakbot siya nang matuklasan na bumagsak ang presyo ng tulip. Sinubukan niyang ibenta ang Admiral Maria sa mas murang presyo, ngunit walang interesado dito. Sa bahay, ipinaalam ni Dr. Sorg kay Cornelis na babae ang kanyang anak, subalit nang tanungin ng mister kung kumusta si Sofia ay hindi na sumagot ang doktor. Pagpasok ni Cornelis sa silid ay nakita niyang karga ni Maria ang bagong silang na sanggol habang si Sofia ay nakahiga sa kama, na tila ay wala ng buhay. Paliwanag ng doktor na namatay si Sofia dahil sa COVID kaya pinayuhan niya ang mister na huwag siyang hawakan. Galit na kinumpronta ni Cornelis ang doktor dahil pinakiusapan niya ito na iligtas ang kanyang asawa. Lalapitan niya sana si Sofia ngunit pinigilan siya ng doktor at ng midwife dahil kailangan pang i-sanitize ang silid. Napaluha si Sofia, nakukonsensya sa panloloko niya sa mister. Samantala, nabuhayan ng loob si John nang may nagbid sa Admiral Maria sa halagang 400 florins na nagudyok rin sa iba na mag-offer ng mas mataas. Si Sofia ay inilagay sa isang kabaong at kinuha ng isang bangka habang si Cornelis ay nagdadalamhati sa kanyang pekeng pagkamatay. Kinomfort siya ni Maria at ipinangako ng maid na aalagaan niya ang sanggol na parang sarili niyang anak. Sa huli ay tinanggap ni Cornelis ang bata at pinangalanan niya itong Sofia. Si Dr. Sorg at iba pang mga lalaki ay naghihintay ng bayad sa bahay ng pintor. Sinabi ni John na naibenta niya ang Admiral Maria sa halagang 8,000 florins, kaya pangako niya ay mababayaran niya sila. Maya-maya ay dumating ang buyer dala ang pera, ngunit hinihingi niya ang aktwal na tulip at hindi ang certificate lamang. Tinangka ni John na umalis para kunin ang bulaklak, ngunit pinigilan siya ng mga lalaki dahil natatakot sila na baka tumakas ang binata. Inutusan ni John si Garrett na kunin ang tulip, ngunit mahigpit niyang pinaalalahanan ang kaibigan na iwasan ang alak.
Sinimulan ni Garrett ang paglalakbay habang mariin na iniiwasan ang beer. Samantala, binuksan ng dalawang kasabwat ang kabaong ni Sofia, ngunit ang misis ay tila punong-puno ng pagsisisi. Di nagtagal ay nagpasya rin siyang itigil na ang plano at bumalik sa kanyang asawa. Nakuha ni Garrett ang tulip mula sa orphanage habang si John at ang iba pang mga lalaki ay sabik na naghihintay sa kanya. Habang siya ay pabalik, napansin ni Garrett ang isang lalaki na sinasaktan ng isang donkey. Matapang niyang itinaboy ang lalaki at iniligtas ang asno. Tinawag siyang bayani ng mga tao at binigyan siya ng libreng inumin, bagay na mahigpit na ipinagbawal ni John sa kanya. Ang isang baso ay nasundan pa ng marami, hanggang sa tuluyan ang nakalimutan ng lasenggerong si Garrett ang kanyang misyon. Pag-uwi sa bahay ay nadatnan ni Sofia si Cornelius na magiliw na inaalagaan ang sanggol ni Maria. Nalilito ang misis sa kung ano ang dapat niyang gawin, at pagkatapos itong pag-isipang mabuti ay pinili niyang umalis na lang. Itinapon niya ang kanyang asul na balabal na sumisimbolo sa kanyang desisyon na talikuran na ang lahat. Pagkatapos ng kanyang isang taong serbisyo sa Navy ay agad pinuntahan ni William si Maria, ngunit galit na galit siya nitong kinumpronta dahil sa pag-alis niya ng walang pasabi. Giit ni William na nakita niya si Maria na nakipaglaplapan sa pintor, ngunit paliwanag ng maid na si Sofia ang nakita niya. Kinuha niya ang sanggol at sinabi na iyon ang kanilang anak. Hindi alam na narinig pala ni Cornelius ang buo nilang pag-uusap. Labis na nadurog ang puso ng matanda matapos malaman na niloko siya ng kanyang asawa at hindi niya anak ang sanggol. Sa wakas ay dumating si Garrett, ngunit siya ay lasing na lasing at naiwala niya ang tulip. Bago umalis ay galit na pinagbantaan ng mga lalaki si John. Ngayong nahuli na sila, inamin ni Maria ang buong katotohanan kay Cornelius, subalit walang anumang tugon dito ang mister. Nang maglaon ay nagsulat siya ng isang liham kung saan ay binibigyan niya ng basbas ang pagsasama nina Maria at Willem, at pinapayagan din niya silang kunin ang bata. Pinatawad niya si Maria sapagkat giit niya ay meron din siyang kasalanan nang binili niya si Sofia na parang isang produkto. Nagpasya siyang umalis ng bansa at ibinigay niya ang kanyang bahay kina Maria at Willem sa kondisyon na ang bata ay mananatili na kanyang tagapagmana. Kalaunan ay tuluyan ang bumagsak ang tulip market na naging sanhi upang maglaho ang pera ng libu-libong tao. Samantala, nalaman ni John na nawawala si Sofia, at nang makita niya ang balabal ng misis sa dagat ay labis ang kanyang pagdadalamhati sa tila ay paglunod ni Sofia sa kanyang sarili. Pagkalipas ng 8 taon, patuloy pa rin na pinipinta ni John si Sofia. Nang makita ang kanyang mga obra ay labis na humanga ang punong madre at nagpasya siyang kunin ang pintor para magpinta sa simbahan. Isang araw habang ginagawa niya ang isang mural ay dumating ang isang grupo ng madre at isa dito ay ang pinakamamahal niyang si Sofia. Nagpalitan sila ng magiliw na mga titig habang ang punong madre ay ngumiti na tila ay may kinalaman siya sa muli nilang pagtatagpo. Samantala sa malayong lugar ng Indonesia ay nagkaroon ng bagong pamilya si Cornelius at namuhay ng masaya. Lumaki naman ang pamilya nina Maria at Willem at masaya silang namumuhay sa bahay ng matanda. Hindi nila inaalis sa kanilang dasal si Cornelius, habang si Maria ay lubos pa rin ang pasasalamat sa kanyang mistress dahil sa pagbigay sa kanya ng pagkakataong palakihin ang kanyang anak, ang sarili niyang Sofia.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.